Guys, dagdag ng mensahe para sa atin. Ah, nagpapatulong one hundred percent na suporta para sa ating kaba barangay. So, si Noli Katango. Ayan.
Hello guys, so magandang hapon magandang hapon po guys. So ngayon guys, so gusto ko pong humingi ng tulong kay ate na sana uh, may share din yung pagmumukha ko para makaano ako ng suporta dito sa lugar natin, San Roque, Northern Samar. So yun guys, uh, suportahan niyo ako at sana pagdasal niyo ako na sana palarin tayo sa laban na uh, kinakaharap natin.
Kinakaharap
So yun guys, so, hindi lang laban ko, kundi laban natin uh, ng lahat.
ng lahat.
So yun, uh, itinataas ko ang bandera ng San Roque para sa sinasabing achievement.
Wow! Thank you.
In English, I love you. <laughs>
Yaks! <laughs> Ay! <laughs> So, yan mga guys, yung ating suporta kailangan maibigay natin buong buo one hundred percent para sa ating kababayan si Noli Katango Vlogs. Yan guys, ah, kung meron po kayo dyan mga konting ah, tulong para po makapasok siya dyan. Siyempre, la- meron naman talaga yan mga ah, kai- kakailanganin siya sa kanyang personal. Kaya hindi niya kaya kasi siyempre isang kaig, isang tuka lang. <laughs> Yan, yan. Yan.
Yes guys, so uh, papunta pa tayo sa Las Vegas.
Ito.
So yun, uh, hindi ko afford yung sumasaya doon kasi ang half million yung kailangan natin.
Yung pamasahe. Oh.
<laughs> Hi!
Yun po, mag maglalagay po siya ng ano, may GCash ka?
Yan.
Ipasa ka ng GCash at number. Kung meron po kayong mga konting piso-piso lang dyan, okay na, basta taos, ah, galing sa puso. Masayang masaya na po siya maka, makapag, ah, makapa, ipon man lang, makapunta doon sa pag-abroad niya.
Yes guys.
<laughs> Pag-abroad.
Kahit pampamasahe lang guys, kahit walang pagkain, okay na. Yun.
Oo. Sige. Yan po mga guys, at sana po ah, makaasa po kami, makaasa po, hindi na hindi naman para lang sa kanya, para para po sa ating lahat ito, buong Samar o buong ah, Northern Samar, lalo na sa ano sa bayan natin ng San Roque, itaas ang bandila at proud natin na magkaroon tayo ng ah, kababayan natin na, na makapasok sa Pinoy Big Brother. Yeah! Yeah, sige, palakpakan. <laughs> Yeah! Sige, thank you. Ah, ko- comment na lang kayo, mag-message na lang kayo sa akin o ka, o kaya pwede kayong magrekta diyan kay Noli Vlogs. Kung meron kayong piso-piso man lang. Okay, maraming salamat. God bless you po sa inyong lahat. Yan.
Thank you guys!
Mm.